Hi mga ka-O F W! Ako po si Janice, isang O F W at financial educator dito sa I M G. Ngayong mataas ang palitan ng pera sa Israel at Pilipinas, tanong ko lang, advantage ba talaga ito sa atin? Halimbawa, dati fifteen pesos kada shekel, ngayon seventeen pesos na. Ang saya, di ba? Kung one thousand shekels ang iyong padala, seventeen thousand pesos agad yon. Mas maraming mabibili ang iyong pamilya. At kung marunong kang magtabi bago ka gumastos, mas madali kang makakaipon at makakapagsimula ka agad mag-invest. Pero itong real talk mga ka-O F W, kahit mataas ang palitan, tumataas din ang bilihin sa Pilipinas. Bigas, gulay, pamasahe, lahat tumataas. Kaya kahit seventeen pesos ang palitan, parang fifteen pesos lang din ang halaga. At minsan pa, dahil mataas ang iyong padala, nagiging mas kampante tayo. Kaya kapag bumaba ang palitan o nawala ng trabaho, nauubos din agad ang ating ipon. Kaya tandaan, mga ka-O F W, huwag lang tayo magbilang ng padala. Matuto tayong magplano. Habang mataas ang palitan, gamitin natin ito bilang opportunity, hindi pang shopping. Magsimula ka sa financial education. Magsimula kang mag-ipon, kumuha ng healthcare protection, or ng iba pang mga investment. Ang tunay na advantage ng mataas na palitan, hindi yung mas madaming gadgets, or mas maraming pasalubong, or mas malaking padala, kundi yung maagang pag-build ng financial freedom mo. Kung gusto mong matutunan kung paano palaguin ang iyong kinikita habang mataas ang palitan, join ka sa Free Financial Literacy Webinar. Dito mo matutunan kung paano maging income to wealth ang perang pinaghihirapan mo. Remember, tayo ang bayani, pero mas panalo kung tayo ang mas magiging unang financially free. Ako po si Janice, financial educator dito sa I M G.